Ako si Irene Lobaton, magtitinda ng bigas na gumagamit ng Q R P H. Ang maitutulong sa aming magtitinda ng Q R P H ay magiging less yung paghawak ng pera, madali ang transaksyon, at kahit saan pwedeng gamitin ito. Mabilis po ang transaction kasi hindi na namin kailangang magbarya, eksakto yung bayad ng tao. Dahil may transaction account ako, nagagamit ko rin ito sa iba kong financial transactions. Let's get digital!